Buhay pa?
Oh, bakit ka bumalik?
Sir, may in-applyan ko eh. Wala din eh.
Ano yan?
May in-applyan ako doon. Kaso wala din.
In-applyan mo? Ano in-applyan mo?
Sa gwardiya.
Janitor o maintenance? Ano ba? Gwardiya din? Tapos?
Eh, wala din. Hindi kami mag-intindihan ng asawa ko.
Hindi ka nagkaintindihan ng asawa mo. Bakit hindi ka nagkaintindihan?
Eh, mas malapit dito.
Mas malapit dito.
Eh, sabi
So, ano gagawin natin? Kasi mas malapit dito.
sir, kung may pagkakataon, sir, eh,
May pagkakataon. <laughs> Ayos. <laughs> Pagkakataon. Sa daming pagkakataon binigay ko sa iyo ah.
ano ba,
Di pa ba sapat yun yung pagkakataon na yon na binigay ko sa iyo at sabi ko sa iyo, pag-isipan mo na mabuti yung mga bagay na dapat mo gawin?
oo nga, sir, eh.
Ha? Di mo man lang inisip na hayahay ka na nga dito, mabait masyado yung mga opisyal mo, naintindihan kayo, pero bakit ikaw hindi ka marunong umintindi sa amin?
Wala ko, sir. Parang magulo yung isip ko nun eh.
Ha? Magulo yung isip mo. Bakit mo ginugulo yung isip mo? Ha? Bakit?
Bigla-bigla ako magdesisyon eh.
Pabigla-bigla ka ng desisyon.
Nag-decide, may nag-isip.
So, anong masasabi mo ngayon sa kanila o nanonood sila? Anong masasabi mo ngayon sa kanila dahil yung pabigla-bigla na desisyon, ano yung kahinatnan? Sige, sabihin mo.
Walang magandang hinahatnan, sir.
Walang magandang kahinatnan yung padalos-dalos na desisyon. So, yun yung natutunan mo. Ano pa?
Ikaw lang din ang mahirapan, sir.
O yan, ang padalos-dalos na desisyon, walang magandang kahinatnan, tapos ikaw lang din yung mahihirapan. O bakit ka man naman nagdesisyon na gano'n? Bakit pumasok sa isip mo yun?
Eh, naisip ko na, sir, eh, dahil nung natambay ako ng ilang araw, parang,
Natambay ka ng ilang araw. O, na-miss mong jumuti ngayon.
oo, sir.
O bakit gusto mo namang bumalik dito sa amin? Eh, nag-resign ka na, di ba?
Oo, sir.
O bakit gusto mong bumalik? Bakit? O sabihin mo para marinig nila bakit ka babalik dito. Maraming agency, di ba? Kasi maraming nagsasabi dito eh. Marami namang agency, bakit mo pagtsatsagaan yan? O, maraming agency daw, bakit natin pagtsatsagaan to? Dito, bakit kayo magtsatsaga dito? O sige, tatanungin kita, bakit ka bumalik? Anong mayroon dito kay Sintira? Bakit gusto mong bumalik?
Yung sir, mababait na officer, tapos magandang agency, sir.
Mababait lang? Ano pa? Magandang agency, ano pa?
Saka magandang bigayan, sir.
Magandang bigayan, ano pa? Eh, lahat naman, maraming magandang bigayan ah. Maraming magandang bigayan ah. Oh.
Ayun, sir.
Ha?
Kuwan, maayos na
Maayos na ano? Mapamumuhay?
hindi,
Maayos na kalakaran? Maayos na ano?
maayos na
Hanap buhay? Maayos na samahan? Ano yun? Ha?
maayos na kalakaran sa duty, sir.
Kaya ganito yan. Susunod, pag-isipan mo ng mabuti kaysa mga nanonood dyan bago kayo magdesisyon ng mga bagay-bagay na sa tingin ninyo hindi nakakabuti sa inyo. Pag-isipan niyo muna ng mabuti, no? Bago kayo magawa ng isang desisyon na pagdating ng araw, pagsisisihan niyo. Kagaya niya, desisyon siya ng desisyon na gusto niya na mag-resign, umalis siya dito sa detachment namin kasi mag-a-apply siya sa iba. Ngayon, hindi siya sinuwerte doon sa in-applyan niya sa kabila kasi siyempre malayo, malaki gastos. O, di ba? Hindi sila nagkakasundo ng asawa niya, hindi sila nagkakaintindihan. Ngayon, gusto niya bumalik dito kasi mas malapit. So, yung lesson learned dito mga idol, ganito yon. Kung gusto niyo tumagal sa trabaho, dapat marunong kayo magtiis. Magtiyaga kayo. Isipin niyo ng 1,000 times or 1 million times bago kayo magawa ng desisyon na sa tingin ninyo, yun yung ikakabuti ninyo. Kasi marami sa mga kasama nagdesisyon lang ng basta-basta, hindi pinag-isipan eh. Ura-urada, nagmamadali palagi. Tapos pagdating sa dulo, nasusunog. Di ba? Tapos ngayon, oh, kagaya nito, gusto niyang bumalik. O siyempre, sino ba naman ako hindi siya tatanggapin, di ba? Hindi ito para ipakita sa inyo, para sabihin na nagpaplastikan kami rito. Kaya ko ito sinasabi at ginawa yung video na ito para malaman ninyo, no, na yung pagdesisyon na pabugso-bugso o yung desisyon na hindi pinag-iisipan, yung desisyon na dahil lang sa pride mo, walang mangyayari sa'yo. Walang magandang patutunguhan yan. Yung lagi ninyong tatandaan. Okay, okay lang kung may pundo ka, marami kang pera, may iba kang pinagkakitaan, okay lang kahit na matingga ka ng isa, dalawa, tatlong araw, okay lang yon. Pero pag wala kang ibang pinagkakitaan, nangungupahan ka pa dito, nagbabayad ka ng bahay, di ba? Bayad ka ng kuryente, tubig, gatas ng anak mo, baon sa eskwelahan ng mga anak mo, pagkain ninyo araw-araw, wala na, tingga, di ba? So, yun dapat yung pag-isipan mo ng mabuti, Noy. Hindi yung basta-basta ka lang magdesisyon ng desisyon ka lang agad. Pag gusto mo, gusto mo, hindi ganon. At lagi niyong tatandaan din mga idol, hindi yung trabaho yung mag-a-adjust sa inyo. Yung mag-a-adjust, kayo, hindi yung trabaho. Kasi nandito kayo dahil gusto niyo magtrabaho. So dahil trabaho yung pinunta niyo dito, kayo mag-adjust sa trabaho, hindi kayo yung mag-adjust sa trabaho. So ganun lang, Noy. Ano masasabi mo sa kanila ngayon?
Huwag tularan yung ginawa ko, sir.
Oh, huwag tularan. Oh, so, di ba maraming agency, sinasabi ng iba ng mga basher natin, maraming agency, madaling mag-apply, maraming posting.
Oo,
Oh, yun bang nangyari sa'yo?
yun tanggap naman, sir.
Natanggap ka naman. Oh, natanggap ka naman tapos, hindi ka tumuloy, bakit?
Hindi ako tumuloy, sir. Ayun, eh, hindi kami nagkaintindihan ng asawa ko.
Oh, yan, di ba?
Tapos malayo din.
So, ganun yon mga idol, no? Pag-isipan na mabuti bago gumawa ng bagay na sa tingin ninyo, hindi magdudulot ng maganda doon sa inyong mga magiging desisyon na padalos-dalos. Okay, so yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo and magandang umaga po ulit. Good morning, di ba?